Talong.
Let's eat.
Ay, ano, pakbet ito.
Oh, wow!
Ano yan?
Oh, yung...
Lechon.
Oh my goodness! Ang sarap.
Chinese What is that?
Talong, Chinese talong.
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 My God, puro talong tayo ngayon. May talong din yun.
Uy, masarap kaya yun.
Yung ano.
Talong?
Ano to?
Yeah, talong. Yun, no.
Wow!
Pinakbet.
Pinakbet ni Ate Isabel.
So, dapat mag-aano ako ng ano, isda.
Mm.
Sinabi ko na nga pritong isda dahil sa pakbit ni ano, ni ay si Vanessa sabi niya, oh, peace na lang yun sa akin.
Wow, pritong talong. And lechon.
O di, hindi ko na niluto yung ano, ay, hindi na ako
Wow,
And
nag ano ng isda.
lechon.
Christy.
Oh, yum yum.
Christy, ano to?
Wings.
Puchero.
Pochero. Wow, ang sasarap naman.
Puchero.
Saka yan yung ano, yung ah, salsa, ano yan, salad na ano.
Salsa. Salsa. Anong salsa?
Gina, ano, may talong at saka
Mm, oh,
Wow, salsa
ano.
masarap.
talong. And ano to?
O yung ano, biko, kaya ang tagal ko.
Yung biko.
Ay, naku, sarap naman yan.
Naghirap mag, ano,
Wow, biko ni Ate Isabel.
Maghalo-halo.
mahalo-halo.
O, yan ang pangmatamis.
And my specialty, turon.
Oh, toro.
And Ate Karina's
Is
Ang dami nating
Oh,
bilo-bilo.
matamis.
bilo-bilo.
Ang dami nating matamis.
Yummy. Yummy, yummy.
Yun no, bilo-bilo tsaka ano.
Yun ka di dakil nga kutsara mo.
Akala ko ba nagbagong isip mo, Nay?
Oo nga, no?
Ha?
Na magluto ka ng bilo-bilo?
Ng bilo-bilo.
Eh, mayroon akong gata sa bahay eh.
Ayan, ang sarap naman.
Oo, special bilo-bilo ni Manay. Yum, yum.
Mm, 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 mm. Masarap to pag medyo
May
Ilocano,
malamig-lamig.
balikbayan from Philippines.
ano, ah, bilo-bilo. Ilocanong bilo-bilo.
Ilocanong bilo-bilo.
Ano yan?
Meron pa.
Roast chicken.
Ay,
Ro-
And
chicken.
Roasted chicken.
wow, lechon
Ano?
Roasted chicken.
chicken. Chicken,
Ayan, ano.
Tagal mo lang.
guys.
Hindi si Miss Julie.
Ay, hindi. Ayan, guys. Guys, ito yung bilo-bilo ni... Ay, ba't lumalayo yung ano? Bilo-bilo ni
Who made this, Karina?
Ang ganda naman ng damit mo, ate, ano,
Karina.
Karina, did you make the Bilo Bilo?
Grace. Maraming bling-bling. Yeah. I need that.
Mm.
Nice.
Is it good?
It's good.
Try it.
Ay, sira.
My cake. Thank you
Binili pa na.
Lagyan natin sa fridge.
naman.
Ha?
Ah, meron din ako eh.
Ah, meron ka rin? Hindi, na, hindi tayo nag-usap.
Ay, grabe naman. Ba't nag-abala ka pa?
Okay.
Ah, di ba?
Ayan.
Aba, ang daming cake. Thank you, guys.